Hala, sige, sirain niyo ang basahan. Sige. Hala, sige, mag-agawan kayong dalawa. Wala na tayong basahan, pinagsisiraan niyo ng dalawa. Ano nang plano niyo sa buhay niyan? Wala na, sira na. Sira na ang basahan, sinira, lagot. Sumbong ko kayo kay Wowo. Lagot, lagot, sinira niyo ang basahan. Sino may kasalanan niyan? Sino nauna dyan? Kunwari pa kayo tali ni Oreo. Kunwari pa si Bunso. Sus! Kunwari pa si Bunso, oh. Ano na yan? Shh! Sabi na tama na yung basahan, ha? Oreo! Ikaw salarin. Oreo! Ah, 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 ah. Ano na yan?